Ito ang Cadlao Island sa bayan ng El Nido. Alam mo bang ito ang may pinakamataas na limestone cliff na umaabot sa anim na raan at siyam na metro above sea level? At ito rin ang pinakamalaking isla na sakop na bayan ng El Nido na umaabot sa sukat na isang libong ektarya. And for today's video, isang one point two hectares at three thousand square meter lot ang pinadrone shot sa atin. Kaya mga tangay, tara na! Welcome to Cadlao Island! quinse hanggang twenty minuto ang haba ng biyahe kung manggagaling ka sa bayan ng El Nido o kaya sa Lio Wharf. Nung padaong na kami, isang eksena nagpabilib sa akin. Ito ay nung salubungin kami ng isang aso. Ito si Guard, ang loyal dog ni Kuya Simon. Tunog pa lang ng bangka, alam na alam niya nang ito na ang bangka ng kanyang amo. Kaya mula sa dalampasigan, lumalangoy ito sa dagat para salubungin si Kuya Simon.
Ayan, Buhay Real Estate Vlog. So, nandito po tayo ngayon sa bayan ng El Nido. At ito po yung uh, sideline ko kapag nasa bakasyon. So, nag-real estate po tayo. Today po meron tayong tripping dito sa
Isa sa pinakamagandang spot dito sa El Nido yung Cadlao Island. Ayan po siya sa background ko. Yan yung bundok ng Cadlao Island. Tapos, uh, <clears throat> isa rin po sa pinakakalmadong parte ng El Nido na mga isla. Kasi, uh, tawag dyan, yung nasa loob po siya at napapalibutan siya ng tubig dito sa labas. Kaya yung mga bangka kapag uh, malakas yung alon, dito sila dumadaong. So ito po yung Cadlao Island. Ayan. Sa background, ipapakita ko sa inyo. Ayan yung Cadlao. Ito, par, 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 parte po siya o portion siya ng Cadlao Island. So binibenta po ni Sir Michael Zumaraga yung property na dito. Titulado po ito kaya ano, madaling asikasuhin. Kasi clean title lang. Uh, right buyers lang po yung kailangan. Kasi siyempre malaking ano, malaking presyo. Maganda po spot po ito kasi katabi nito yung Ayala at saka yung property ni Cebuana, Cebuana Lhuillier. O, di ba? Cadlao Island in El Nido.
Wow! Ang linaw ng tubig. Ito na po mismo yung property. one point two hectares po siya. White sand, titulado. At meron po siyang three thousand square meters sa gilid. At meron po siyang tandol. Kaya ang gandang spot po nito. And additional, more or less, nasa fifty to seventy meters yung beachfront niya.
Ayan.
Si guard, si guard.
Medyo kuwan lang.
Official po
Nang iba, mababuha lang. Cucumber, cucumber.
Yan.
Guard.
Si guard. Ah!
Oh, guard. Guard, guard, guard. Guard, guard.
So yan si guard yung ano, yung ayan yung bida natin for today.
Guard.
Ano yan sa mata niya?
Inano ng kapaso.
Hmm, ayun. Siya yung asong sinusundo na yung amo niya. So, so ang amo niya?
Oh, yan.
Saan si sir?
Oh.
Ah, ito si kuya yung ano niya, amo niya. Tapos ito si guard.
Guard.
Ayan. Grabe loyal talaga yung ano, man's best friend. Ayan. Yan, ang malayo pa siya, lumalangoy niya yung aso para sunduin yung bangka niya.
Oh. Kaya may, may bangkang lumawin. Siya nag, ano kasi, alam niya yung ugong na makina namin.
Oo. Oo, oh, memorize nila.
Oh.
Hmm. Kanina nung pa, ano tayo, papa, pasok tayo, doon pa lang, nakita ko naman takbo siya dito.
Oh. Oh.
Hmm, yan si guard. Oh, di ba? Yan, Boy Isla. And we are live. Andiyan pa tayo sa bayan ng El Nido. Kasi meron tayong property tripping. At kasama ko yung si Papa. Ayan. Kasi Mama. Sa likod. Ayan. Ano ba kanina?
So hanggang dito na lang muna tayo mga tangay. Salamat sa suporta at see you on our next video at sa susunod na mga properties na papasukin natin. See you once again. Thank you at maraming salamat po sa suporta.